Mga ka-livestock, nandito tayo ngayon sa tapat ng La Libertad Livestock Market at uh, dito sa may bandang kaliwa, manok panabong ang nakikita natin. Uh, matanong nga kung magkano presyohan. Baligyan ay mong manok bay? Tagpila ni nga na? one five.
Asawa.
Mga ka-livestock, kung uh, manok panabong ang hanap mo, marami dito sa La Libertad Livestock Market. Imo ani bay? Magkano? twenty-one thousand. Mga ka-livestock, twenty-one thousand ang kambing na ito. Boer goat ang uh, breed. Sa estimate ko po, nasa fifty kilos ang bigat na ito. Um, alam niyo ba mga ka-livestock, ang uh, Boer breed na kambing ay umaabot sa bigat na one hundred sixty kilos. At sa babae naman po ay uh, umaabot ng one hundred ten kilos. Um, mga ka-livestock, mahirap po mag-alaga ng ganitong mga hybrid na kambing dahil malaki ang maintenance, lalo na sa pagkain at uh, alaga sa vitamins dahil susceptible po sila or madaling makapitan ng sakit. Tagpila na siya bay?
Kuan ipalitan ni fifteen.
Anglo Boer, fifteen thousand. Mga ka-livestock, kung uh, naisip pong magkaroon ng hybrid na kambing, meron po dito sa La Libertad. Kung uh, napapansin niyo po, marami ang native na kambing dito at mix na rin na lahi dahil uh, ito yung binibili ng mga komprador, dinadala sa Bacolod, Cebu at uh, Manila. Mas mura po at uh, mas matibay sa biyahe. Asa dalo ni sir?
Ah, Iloilo ni ang biyahe ani sir.
Ah, Iloilo. Tas hanggang Iloilo lang talaga. Dalawa. fifteen thousand dalawang peraso. Bay, pila ni imong kanding bay? Oh. Ning duwa. six thousand eight hundred dalawa. Tagpila bok?
Mil City usa ba? Akanay mil quinientos.
one thousand seven hundred o one thousand five hundred.
Oo.
Pila ni boss?
Bayad diri, boss. Naay balahira na rin, boss sa nine. Zero Tubad.
Tagpila ni te? Pila? three thousand? Tagpila ni mo kanding? Kani puti? Ha? Ah, unsi na duwa. eleven thousand duwa. Imo ni kanding nong? Tagpila ni siya?
Wani pauso ni kanin ni
Unsi re. Kani? Ah. nine thousand. Ah. eleven. Unsang breedan siya nong? Ah, Boer. Anglo Boer. eleven thousand Anglo Boer breed. Mga ka-livestock, ang uh, La Libertad Livestock Market ay isa sa may pinakamaraming kambing na binebenta. Ngunit uh, may kataasan po ang presyo nila dito. Uh, iyon po ay uh, sa tingin ko lang dahil na rin sa lokasyon. Halos nasa sentro ang La Libertad at accessible sa lahat mga kalsada kung saang lungsod ka man pupunta or manggagaling. Para doon sa mga ka-livestock na bago pa sa channel natin at malaman kung saan ang La Libertad, kung ikaw ay manggagaling ng Dumaguete City na nakamotor, gawing norte po ang La Libertad, sampung munisipal ang madadaanan natin tulad ng Bindoy, Ayungon, Tayasan, Jimalalud. At uh, ito na nga ano, ang La Libertad. Higit isang daang kilometro po ang layo ng uh, La Libertad mula Dumaguete City. Kapag sa Bacolod ka naman mga ka-livestock, uh, manggagaling, higit one hundred twenty-six kilometers naman po ang iyong lalakbayin. Muli mga kasama, ang livestock market na ito ay bukas kada Sabado ng umaga at natatapos ng tanghali. At kung nais niyo pong malaman ang ibang uh, bentahan ng mga kambing, i-check niyo po sa mga naunang vlog ko tulad ng Nabilog Livestock Market at Mantuyop Auction Market. At syempre mga ka-livestock, huwag niyo pong kalimutang i-click ang subscribe button na nasa baba para sa mga susunod na video. Salamat!